Yan may tira pang anoon noodles yung nakakahon Salamat. Yan na kami. Higpit ng bibig. Kami mo Kami dito. say dito. Kami dito. Kami dito. Kami ano, <laughs> <May kapat> Isa-isa <mita? laughs> lang, isa-isa lang. yung <laughs> matanda. Ay, isa-isa lang. Wala na, wala na. O oh, next time na naman ha? bukas na naman. <laughs> wow, bukas na naman. <laughs>

I <laughs> know